Pagod siya sa nakalabas na yung dila. Ah, naupo ka agad siya.
Labas ng dila.
Labas na dila.
Labas na dila. Oo, water. Uy. Bibi. Sige na. Drink na water. Pinagod ikaw? Ayan, naglambing na. Naglambing-lambing na. Ayaw na niya. Napagod na. <laughs> Napagod na ikaw. Napagod na daw siya.
Pwede ko siyang bitawan. Pwede ko siyang bitawan.
Kaya pupunta yan doon sa likuran.
Ah.
Hahabol ng mga pusa.
Ay, okay.
Ang tanim.
Na, makakapatay ka pa.
Oh, tatakbo din.
Takbo ulit. Ako, pagod na.